So yun, magandang umaga sa inyo mga pre, no? So kita nyo bo, ay bihis na bihis kasi may lakad tayo. Ayan, kita nyo. Mga papakita ko sa inyo yung mga tropa natin na nandun na. Oh, wala si Fritz ata. Sana makasunod siya. Nakakabatit lang, men. Wala si Fritz. Nakakawalang gana mag-vlog kasi kulang yung tropa. Kaya wala rin talaga ako sa mood kasi nakakasa. Pero okay lang yan. Kailangan the show must go on. Kailangan natin to. Balik na tayo sa inyo.
So here I get a Ben Ben. It's your boy Intoy.
Bago tumunog yung ano. Babaka sakali pa rin tayo. Tawagin natin si Fritz. Yun lang yung batang yun eh. Hindi pinayagan o hindi nagising? Dante Gulaman. Oh, tangina, nararamdaman ko na.
Tara na!
Tol, ano ba yan tol? Aalis na tol. Ano masabi mo kay Fritz, pre?
Gising!
Fritz, kung nasa ka mo ngayon,
Ano, sinayang niyo yung oras nito. Sana nagpaiwan na lang kayo.
bahala ka na sa buhay mo. Wala ka ng mga tropa. Ang boring mong kaibigan, tol. Ikaw, pre, message ka naman kay Fritz.
Fritz! Ina mo. Hindi, joke lang.
Edwin po. <coughs> No, tol, message ka kay Fritz.
Yo. Ha?
Ano ba sabihin kay Fritz? <coughs> Hindi ka ba nalulungkot na wala siya ngayon?
Lulungkot ako, pre.
Ah, anong sabihin mo sa kanya?
Pwede naman Friday night ah.
Pre. Kaya mo tol, libre-libre tol.
Ano? Mamaya na.
Tapusin ko lang yung ano. Hindi, ngayon na.
Ina mo, pre, bakit di ka nagising?
Hindi nga pwedeng.
Kasi, una na.
Ikaw, pre. May sabihin ka ba kay Fritz?
Meron.
Sino kasama?
Bakit wala ka? Kung kailan?
Ano na?
Eto na. Ito na yung Baguio natin.
May pera sila.
Wala ka pa rin. Baguio converted to Montalban.
Hindi sila makakapasok.
Alright, let's go.
Mga bata, wala akong dalang pera.
Ang importante, hindi naman yung lugar. Ang importante yung ano natin, yung bonding natin sana. Kaso wala ka, pre.
A couple years later, we moved into like the same apartment complex. And the first day we both moved there, we like met on the elevator again as like a roommate.
Nakasakyan na kami.
Ano na?
Ayun na dito, pinag-usapan namin.
Dalawa.
Dati, maakyat tayo rito, nakamotor lang tayo, tapos yung motor natin, di pa umaahon.
Alis ka ng gabi. Alis ka ng gabi.
Tapos isipin nyo, kami ba
Sino?
Na, alis ka ng gabi.
kami, sina tatay, sina lolo, lola.
Ah, kayo, oo.
Kakalagas ka.
Tapos isipin nyo, ngayon, may sakyan na tayo, anim na. Hindi na tayo nahirapan umakyat na. Sabi ko, tawa kami ng tawa.
Biyernes ba bukas?
Sabi, Nay, kung ano naiisip mo, ano. Pero totoo naman talaga, kapag galing kami, nakaano lang kami, nakamotor lang kami.
Oo, yun, pre. May, ang sarap kaya isipin ng gano'n na ano.
Dalawang, dalawang tricycle lang.
Yung mga ano, yung mga, ang tawag doon?
Akit kami, galing sa Wawa.
Ang tawag doon yung pag-angat ng ano buhay, ano tawag doon?
Hindi na.
Pag-asenso. Yung pag-asenso, pre, masarap isipin yun eh. Yung kung saan ka nagsimula. Yun yung pinakamasarap na balikan, pre.
Bata pa sa mga klase ko eh.
Bakit?
Nung mga kailang araw, sabi, oo daw, sige daw. Sige daw sila. Kasi next week, nga, ganito nga talaga yung mangyari. Daming mga, daming bakante na upuan, tsaka marami silang ihahanda.
Alin? Oo.
Oh.
Sabay, hindi daw sila pwede. May mga bisita daw.
Babayaran na yun. Unti-unting bayaran yan.
Problema mo, son.
Oo, dyan nilalamig ata eh. Papatay ko kay aircon.
Raulo ka na ba? Ha? Uy.
Dapat yan kasi ano, tignan mo lahat ng insurance.
Okay ka lang ba, son? Oo naman, gago. Parang hirap na hirap ka na sa buhay mo, gago. Sabihin mo lang, lulunurin ka na lang namin mamaya.
Bago ma- mapaso ang insurance.
Transit. Kasalukuyan tayo nasa mundo ng maraming resort. Nandito tayo sa ano, planetang uh,
Vlog ka na, Ed. Malapit na tayo, Ed. Ito na po kami, pababa na po kami.
planetang langoy-langoyan. Ayan na, let's go. Ito na ba yun? Pucha, kay ganda naman pala. Tita, tita, tita.
Parang wala tayo sa ano, tol. Parang wala tayo sa pool. Ano, nasan tayo, pre?
Ito ba to?
Asan na tayo, pre, yung ano? May-ari, ilan ang bus papunta probinsya? Para tayo nandun sa terminal, pre.
Terminal, pre, terminal.
Para tayo.
Nasa Cubao tayo, tol. Nasa Cubao.
Para tayo nasa Cubao. Para tayo nasa terminal ng ano, ng uh, bus, pre, papuntang iba't ibang bansa.
Gago!
Bayad nyo. Yan na, usapan mo bayaran na, pre.
Talaga
Eh, siyempre, kanya-kanya Kasama sa itinerary yan.
Usapan bayaran na, pre. Hawakan mo, pre. Bunutin natin. Labas mo, labas mo.
May babayaran pa exclusion. Oo nga, ito na.
Labas mo na. God damn it. Charan! Gago, paano yun? Ay, sorry.
Babayad na kayo?
Sabihin mo muna, pre. Dalawa sa amin.
Meron ko sa'yo.
Ah, sabay na lang. Bayaran mo na sa amin mamaya.
Ako din.
two fifty, gago pa yun.
Si Bitchy kasama ko tsaka
Sakto. Ano naman. Sukat na sukat.
yung ate nila.
Kita mo naman, di ba? Punit, wala nang pang-inom. Pinang...
Ay, ay si Makin.
Ando na, ayun po. Entrance pa lang, ubos na. Wala na tayong pang uh, alak-alak dyan. Yun naman naman. Hindi mawawala yan sa mga lakarakaran. Masasagot ba? Bakit? Ano yung pag-abot na to? Kung magandang palitaan yung mga pag-abot na to, ha?
Mga maganda mga maganda bigayan yan, tol, ah.
Kung magandang bigayan, ha? Hindi naman nakita, di ba? Kuya guard, ano na?
Gusto mo yung guard, pre. Hindi, zoom in mo yung ano yung nakagard na nakashoot.
Oh, teka lang, tol. Mapawa ko, pre. May kulang sa outfit ko, eh. Pansin ako.
Ha?
May kulang sa outfit ko. Yun, puta. Para magmukhang mayaman, tol.
Tong ina, nandiyan sa'yo ito. Ano ito yan?
Siyempre.
Ito ba yan?
Yes!
Gumagana yan?
Ano to? eighty K. eighty carat. Ay, ingat. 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 Ingat kayo. So, yun nga. Nandito na tayo sa, ang pangalan na to?
Costa Abrilton.
Costa Abril, pre. Di ko alam yung ganito kaganda dito. Sobrang ganda. Papakita namin sa'yo maya-maya. Kahit na yung logo niya is parang Yakult. Solid pa rin. Costa Abril Resort, man. Kita nyo, tinatakan kami ng sinlaki ng, ano ba to? Basta, yun. Papakita namin sa inyo kung anong tsura ng lugar.
Kamusta yung graduation natin, tol? Masaya ba? May honor ka ba, tol?
Oo, masaya.
Meron ka bang nakuha medal, certificate, o kahit anong trophy? Baka may trophy ka.
Wala, pre.
M V P. Puta, bibigyan ka ng...
Simpleng, simpleng graduate. Grad, ano lang to, graduation lang to.
Isipin mo, bibigyan ka ng trophy, pre, no? Ayun, kaya ano? Ano bang binibigay pag M V P?
Trophy.
Oh, trophy, no?
Medal.
Bibigyan ka ng M V P sa, ay, ng, ano, ng trophy sa may graduation day.
Napakasaya nun, siyempre.
Ang inang saya nun talaga. Ikaw, Son?
Tapos nasa Araneta ka pa.
Kumusta naman ang buhay mo? Nakapag-apply ka na ba? Nakamove on ka na ba?
Hindi na, pag mo, sustento na.
<laughs> Tama, hindi mo na kailangan mag-apply.
Nasustento na nga, pre.
Tama. Ikaw, kailan ba graduation mo, boy?
Tangina mo, parehas tayo.
Ay, <laughs> pares pa tayo, tol. Kasi graduation namin is April twenty-seven pa. At araw na yun, mag-vlog din tayo.
Tara.
Sa araw na yun. That's true. Yan.
Diyan muna kasi tayo.
Yung tropa mong inom na inom na.
Tara na, eh, nasa balak mo.
O, ano, shot na tayo. Mag-enjoy muna kami. Yun naman talaga ang plano na sa vlog na to. Makita nyo kaming nag-i-enjoy. Papel.
May load ka dyan.
So yung lakad na to is birthday ng tito ng ano? Tito ni Mawins. Then ano niya na rin, um, graduation celebration. So ginrab na namin opportunity kasi libre na pagkain, kasama ng transportation. So babayaran na namin dito is yung entrance fee na two fifty. Kaya sobrang sulit. Bisita kayo sa...
Kasi sinagot pa ni ano tol, ng mama ni Makis tol, binawasan pa niya yung tig fifty.
Oo, binawasan niya pa. Binawasan niya pa. So nagbalik pa siya ng one fifty, nagbigay ako ng six fifty. Kasi bali tatlo yung binayaran namin.
Yan. So, sobrang sulit. Minsan lang yung ganito, kaya sayang wala si Fritz. So, what's up sa inyo mga pre? Pabalik na tayo sa ating uh, transpo, which is the the High Ace. Yan na, no? Nakabisi tayo ng pang-uwi. Alright! Balik estudyante na tayo ngayon. Sabi ko kasi mag-exam lang kami. Alright. That's good. May mga ano pa dun. Mga dala natin kanina.
Ano pa?
Oo. Balik. Kota. Sus! Paano makakapag-vlog niyan? Si Raulo ka pala nga demonyo ka, hindi ka pa namatay. Sus!
Uwi na ako, ga.
Sus! Yan, pauwi na ako. Sakay ng puting van, pauwi na ako. Sakay ng puting van, pauwi na ako. So, dua, tulo. Sus! Ore kinaon sila nga mga piste, kulira. O, saksakaw ako sa paka. Sus! May kulang eh. May kulang. Yan. Kasalukuyan ko pa lang siyang ini-edit ngayon eh. At may napansin na naman akong kulang. Wala naman tayong outro. So, okay lang yan. Matagal na yung video. Na naman. As in. Kasama ko yung ang pangalan mo. Ano, pakilala ka. Rain. At saka si Gatoluse. Alright. So, yun. Please like, comment, and subscribe. Hit mo na rin yung ring button para updated ka sa next video. Ayun. Pauwi na ako. Sakay ng puting van, pauwi na ako. Sakay ng puting van, pauwi na ako.